What's up mga kamundo? For today's vlog ay tara, samahan nyo kaming gumala na naman sa Koen Kudamatsu Park. At yon, kita nyo naman mga kamundo, nagbubloom ng sakura. At yon, nandito na nga tayo mga kamundo. Yan, gala-gala lang tayo mga kamundo.
Dito kami sa Koen Kudamatsu Park. Ne. Ang kasama ko. What's up, vlog? What's up mga kamundo? For today's vlog, we are here in Kudamatsu. Ano, mga Pinoy din na tayo eh. Kabayan! Kabayan! Kabayan!
Walang narinig.
<laughs> Ang ganda nito pag ano, kulay pink. Wow!
Balikan.
Babalikan kita. Ang ganda ng mga bulaklak. Oh. Tingnan niyo naman. Yan. O, diba? Siyempre, picture natin dito si Banban. Yaw! Yan, kasama na sila sa akin travel vlog. What's up, guys? Yan.
Hindi kasi ang Yan, kasi maganda yung damit.
Lakad-lakad lang. Hello! Welcome to my vlogs.
I shall return. I shall return. Douglas MacArthur. I shall return.
Ay, oo, maganda dun oh, sa upuan. Hi! Welcome!
Balik tayo dito. Balik tayo. Balik.
Oh, na ay, ang ganda.
Naka-form siya.
Kulay ano, violets. Kulay violets. Ay, ganda, pangarap tong camera. <laughs> Ay, tingnan nyo to mga kamundo. Ang ganda ng ano, ng flowers.
Yan mga kamundo, look at that. Wow, talaga naman. Siyempre, di papahuli ang mag-ina ko. Yan, di ba? At hindi rin mawawala yung picture-picture natin dyan mga kamundo. At yun, tawang-tawa pa nga si Jomzky dyan mga kamundo.
We are in park, park, park. Bakasyon naman, mami. Sasabihin na, Ma'am, it's vacation. You know that? <laughs> So, dito tayo sa mga park ng mga bata at yung mga nag-iisip bata. <laughs> Kita nyo yung mga palaruan. Oh, di ba? Wow! Daming bata, di ba? As may mahabang padulasan dyan. Yan, oh, may mahabang padulasan dyan, mga kamundo. Doon sa baba. Yan tayo. Dito, meron din ditong padulasan. Ayan, dami bata dito. Nandito si Banban nako. Tuwan-tuwa ang bata. Yan, oh. Yan ang padulasan dito. Okay, sama natin si Banban. Paglalaroin natin si Banban dito. Ban, pasok.
Alright. One more. Oh, ayun. Oh, ba no? Meron ka ba? Doon sa ano? Ban. Oh, dami bata ba no? Diba? Ooh, sugoy na. Si Chris Evan, Banban.
Si Banban.
Nakarating na si Banban sa Japan. Magpo-four po ngayong buwan, ah, April. Hey! Okay. Ayan o. Dito kami. Ayan, Koen. Koen dito sa Kudamatsu. Oh. Oh, diba? Lady in pink. Lady in pink yarn. Diba? Ang ganda yarn. Ganda ka. Ganda ka. Ganda ka, girl. Ayan o. Ganda ng ano. Ambience ng ano lugar. Woo! Banban! Banban! Ayan. Sama ko yung mag-ina ko dito sa Japan. Ganda ng Japan, di ba? O, di ba? Alright. Wow, ganda. Oh. Ooh, wow. Ay, takpa mo na, Ban. And three, two, one. Dyan eh. Guys, ito na sila yan. Mga nagpapadala sila mga bata dyan.
Yun o, kita nyo, ang cute ng bata. At syempre, di tayo papahuli. Tatry natin yan, o, di ba? <laughs> At syempre, di papahuli yung mga isip bata. Yan, tatlo na kami dyan. Oh. <laughs> Di ba? Ang saya, mga kamundo.
Ayan, magpapadala sa mga bata. <laughs> Diyan. Ako, ako sa unahan. Ako sa unahan. <laughs>
Oo na yung bata.
So, magpapadalas kami. Di ba? Di ba? Woo! Ah!
Erika!
Papadalas kami. Uta! <laughs> Gulat ako. Ayan.
Wala ka dun.
Game. Dalawa tayo ta. Dalawa tayo ta. Ayan.
Tayo na, tayo na, tayo. Go!
Game. Ay, may bata pa. Game. Zero. Sakit sa ang init. Laro mga bata. <laughs> Ayaw ulit ka. Hindi sana maganda eh, no? Kaso wala eh. Sarado.
At yun, nagkayaya na nga kaming umuwi. Pero bago yan, bibili muna kami ng maiinom dito, mga kamundo.
Yan na, nauwawa mga bata. Nagbendo, bendo, bendo, bendo sila. Water.
Kasi parang bumigat din yung timbang ko.
Mizu. Mizu.
Ay, itadakimasu.
ええええええええ。
Hi! Kumain tayo ng ano.
Ah. Ayan, pauwi na kami.
Huwag mo lang itapon yung ano.
Hi. Diyan eh.
At yon, masyado nang mahaba itong video natin mga kamundo. At yon, maraming salamat sa panonood, sa walang sawang suporta sa akin mga kamundo. Like and follow mga kamundo and share nyo na rin yan kung nagustuhan nyo tong video na to. At syempre may part two to mga kamundo. Pupunta tayo ng Iwakuni para makikain. Hi! Chane! Matane!